Video to, lalagay sa YouTube.
Video! Gago, video yan!
Joke!
Yan, video.
Lalagay ito sa YouTube din para magkaroon tayo YouTube. Dito tayo sa bahay ko! Dito tayo sa bahay ko! Pasok tayo!
Wala, gago, lalagay ito sa YouTube.
Pasok tayo sa bahay ko! Pasok tayo sa bahay ko! <laughs>
Dapat pati yung logo na nga natin. Papakita mo muna logo.
Datayin yung panimula, logo.
Starlight lang.
Oy, teka lang, makinig ka.
Sa mga paa ba to? Hindi, no?
Oo, ito. Sa mga paa.
Di ba, Je? Je, di ba i-refund niya? Kung may red shirt siya,
Ay, yung goy, oh, may yung goy. Run na yung goy, nando.
Oo, kung meron kang plain red.
Ayun na sa puno ng mangga. Ayun na, no. Kasama pala si Jan Jan, ayun, oh.
Yan, video mo yung guy, no?
Ayun, oh. Video mo yung goy, dali. Ayun na, nasa puno. Ay, yan, yan.
Si Ramran, si Ramran.
Ay, yan, yan.
Ran! Si Dada, sabihin mo! Baka walang...
Video mo naman kami. Ikaw naman. Huwag mo, nakagaw yan, nakagaw yan. Para ano natin. Yung goy.
Yung unggoy naman.
Ay, hindi.
Pakita mo kunwari kasama si ano.
Oh, say hi naman, oh. Say hi naman, oh. Hi! Oh. Ah, video yan eh. Oh, video kaya yan. Ate, oh. Video yan, video.
Annabel, anong ginagawa mo dyan?
Iba best friend na si...
Hoy, Annabel, anong ginagawa mo dyan? Si Jan Jan yan, si Jan Jan. Say hi. Hi. Hi kayo, hi. Boy! Laklanit! Ano na? Di ba tapos eh? Shota ni Ruel.
May nga, saan yung video?
Nice! Nice! Nike!
Ay!
Naka-post eh. Ay, naka-diretso pala to.
Eh, punta yan ang gwapo! Oh! Oh, mapaki pa, oh! Tama na, pare! Mama, discover tayo!